Gusto, gusto mag-shoutout? Eh, mag-vlog tayo eh.
Aplas family. Thank you, boss.
I-shoutout mo mga kaibigan mo.
Welcome to my channel, kaabyantv.
Magandang magandang umaga mga kaabyan, and for today's video, nandito nga po pala kami ngayon sa Nuvali, Canlubang. Dito po kami magkikita ng aking tropa kasama ng aming mga asawa. At dahil summer po ngayon, napakalinsang at napakabanas, naisipan po namin maligo sa isang runningwater doon po sa Santo Tomas, Batangas.
Two thousand years later.
Nakarating din. Sa wakas.
Thank you. Finally, nakarating din sa destinasyon.
After ano, four hours?
Ang layo rin pala to, pero napakaganda dito.
Ang laki aso. K nine. K nine. Ha? Saan natin iwan ang helmet?
At nandito na nga po tayo mga kaabyan sa entrance para magbayad po ng kanilang entrance fee. At yan naman po mga kaabyan ang mga price po ng kanilang mga cottages. Tara, let's go mga kaabyan, bababa na po tayo sa resort. Yan nga po pala mga kaabyan yung kanilang shower room, meron pong bayad na five pesos. At ito naman po yung hagdan pababa. At sa pagbaba po dito mga kaabyan, kailangan na po natin magdoble ingat kasi medyo matarik po. Medyo mataas rin pala ito mga kaabyan. Meron pong pakanan, meron pong pakaliwa na hagdan. Kaya dapat maging doble ingat talaga ang bawat isa dito, lalong lalo pag nakainom. Grabe, sobrang daming tao. Linggo nga pala ngayon.
At dito nga po pala kami nakakuha ng cottage mga kaabyan sa bandang gitna sa halagang three hundred. Kasi yung sa baba po punong-puno na po. Ayan po, marami pa naman pong bakante kasi napakarami naman po silang cottage dito. At ito nga po pala mga kaabyan ang kanilang mga cottages sa baba. Tingnan nyo naman, napakaganda at napakarami. At tingnan nyo naman si Kuya, humahataw na kaagad. Ayaw na magpaawat mag-video ko oh. Pero napakagaling niya kumanta mga kaabyan. At si partner nag-ihaw na ng tilapia para mayroon kami pang ulam at pang pulutan. <laughs> Bababa muna tayo mga kaabyan. Ituturo ko kayo dito sa kanilang resort. Si Kuya nagtitinda ng ice cream. Oh, grabe ang ganda. Napakaraming tao talaga oh. At lumublob lang nga tayo mga kaabyan sa tubig kasi kanina pa po ako init na init.
What?
Grabe, napakalamig po.
Bro, what are you talking about, man?
Masarap talaga magbabad sa tubig na ganitong running water kasi napakalamig at napakalinis.
Gusto, gusto mo mag-shoutout? Eh, mag-vlog tayo eh. Tapos family. Thank you, boss. Sige, shoutout mo mga kaibigan mo. Shout out po sa lahat po ng Villa. Sina! Shoutout, shoutout!
At yan nga po pala yung aking partners. Busy-busy sa picture at video. <laughs> At yan naman po mga kaabyan yung aming mga asawa.
Napakaganda po dito mga kaabyan at safety po yung mga naliligo kasi hindi po siya masyadong malalim. Hanggang four feet lang po ang pinakamalalim po dito.
Tinatawag ka na yata ni Billy ah. Nino?
<laughs> Kumakanta! Kumakanta! At ito nga po pala yung kanyang buhangin mga kaabyan sa ilalim, kumuha po tayo. Kaya akala po natin madumi po yung tubig kasi medyo malabo, pero hindi po, malinis po yan. Lumalabo lang po yan kasi nga po nagugulo ng mga tao yung buhangin sa ilalim.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make